So, nabaklas ko na mga katornilyo. Ang gagawin ko dyan, ganito ang gagawin ko dyan.
Five three, di ba? Five three, di ba?
Ito yung sa kabila nakakabit pa.
Mga luma niya, no, yung
So napapansin nyo,
center board.
pantay-pantay yung haba. Ito naman sa ilalim, maigsi. So ang gagawin ko dyan, hagdan-hagdan. Yan. Hindi na ganito, hindi na maigsi, maigsi. At hindi na rin, hindi, hindi rin ganito pantay-pantay. Ito na yan mga katornilyo, yung binaba kong molye. Pinalitan ko ng dahon ito. Bago na. Bali, bali nagdagdag din ako ng bago kasi yung maiigsi hindi ko na binalik. So gagawin ko dyan, puputulin ko, putol-putol, puputulin ko, ganyan, hagdan-hagdan. So hindi na ganito, puputulin ko yan. At ipoporma ko ng ganyan, hagdan-hagdan siya. Yan. Hindi, hindi pantay-pantay. So yan. So puputulan ko pa yan para magkaroon ng uh, kanya-kanyang haba. Sa kabila naman, itutuog ko na dito. So mag-uumpisa ako sa maliit. Yan. Itatayo. Yan. So ganyan yung mangyayari. Ganyan ang forma niyan. Magiging yan. Mula sa maiksi, pahaba ng pahaba para maghagdan-hagdan ang forma. Yan. Ganyan yan. Pahaba siya ng pahaba. Yan. So, ganyan mag ganyan mag uh, mag-assemble ng leaf spring na Hagdan-hagdan. Para yung bigat ng ang bigat ng para ang bigat ng truck ay ay kaya niya, ma-absorb niya. Yan. Hindi ganong uh, mauunat yung to, hindi ganong uunat itong leaf spring. Kasi mayroon siyang support support. So mayroon na ang bushing yan, mga kabit. Ito. So ginawan ko ng spacer kasi kulang ang spacer. Maluwag dito. So yan, lumabas na to. Kabila naman, may spacer din yan. Ayan. Ito, mayroon din yung spacer dito. Kabilang dulo. So, ilagay ko rin para hindi siya umalog. Wala biyahe?
Wala.
Ha?
Wala.
Kaya mga katornilyo, mayroon ng U-bolt to. So, buo na. Ah, kita nyo, hagdan-hagdan na. Oh. So, may U-bolt na rin ito. Okay, kita na lang. So, may U-bolt na ito mga katornilyo to. Eh, kita na lang yung U-bolt. So, okay na yan. Ito na lang mga. Tapos nito, okay na. Buo na siya. So, ganyan lang mga gumawa ng leaf spring.
Yan. Okay na yan mga katorilyo. Tutubuhan na lang yan. Higpitan na lang ng ano yan, gamitan ng tubo. Okay na yan mga katorilyo.